Saksi sa Dobol B!
Nasa linya natin, Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Ombudsman Boying, good morning. Si Joel Suweng.
Maganda umaga po.
Good morning, Joel, at good morning, Weng. At salamat sa pagkakataong ito.
Ay, salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon. Tatayo pa ba ang kaso ng gobyerno laban po sa dito po sa flood control? Ngayon ang mga Discaya po ay nagpayag na na hindi na raw po sila makipagtulungan.
Hindi lang naman sila ang testigo. Sa ICI sila nagsabi hindi makikipagtulungan.
Mm.
Pero reality check kasi yan, Joel. Sinabi na sa kanila ng mga kasama ko sa DOJ na malabo na hindi sila makukulong dito sa dami na krimen na involved.
Mhm.
Ang pwede mo lang gawin talaga rito, mag-plea bargain later, unless mag-tell all sila at makita namin na pwede silang bigyan ng immunity na exceptional, no?
Mhm.
Hindi pa nangyayari yan sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mhm.
Mhm. Ang plea bargain, ang pwede lang mangyari eh mabawasan yung kanilang sintensya. Ganun ba 'yon?
Ganun yun, Joel.
Ombudsman? Opo. Mhm.
Kasi meron ng president yan kay Carlos Garcia, yung Army General na nasentensyahan dahil sa ano, yung pagkalap ng pondo na hindi naman kanya. Siya ay nakulong ng 6 na taon yata mahigit. At siya ay nagsauli ng 300 milyon.
Mhm.
Yan pa lang ang nangyayaring restitution sa sistema natin na buong-buong restitution. Although, ang alam ko, quietly, may mga na meron nang nagsauli na maraming mga pondo nilang nakuha, pero nag-plea bargain sila sa Sandiganbayan nung araw. And this involves some former congressmen. Yung isa raw, isang kaibigan ko, nagkwento sa akin nung isang araw na talagang nadala daw siya sa nangyari sa kanya.
Mhm.
Mhm.
Okay, dito sa mga Discaya, Secretary, kung magpi-plea bargain sila, ano ang kailangan nilang ibigay para po mapababa ang kaso sa kanila?
Complete restitution yan, tsaka tell all.
Aha. Aha.
Yan po talaga ang mahalaga. Sabihin nila yung buong katotohanan at huwag sila magpoprotekta ng tao. Don't not protect anybody.
Mhm.
Mhm.
Kasi ang nangyayari ngayon, masyado siyang hustler, nagiging selective yung kanyang gustong sabihin.
Mhm.
Yung kanya, sa siya galit, yun lang yung kanyang <laughs> sasabihin.
Oh.
Eh, hindi pwede yun, Joel, Weng.
Mhm. Okay.
Kailangan truth teller ang kausap natin.
Mhm.
Dapat truth teller yung hihingi ng proteksyon ng gobyerno at special consideration.
Okay, kung halimbawa po mangako ulit sila na magte-tell all kami, ano ba nga hinahanap ninyo, Secretary, na tell all
Mm.
Hindi, kagaya niyan eh, simple-simple tanong eh.
sa mga Discaya?
Yung nangyari sa joint venture nila sa CLTG Builders sa Davao.
Mhm. Mhm.
Eh, ayaw naman nila sabihin eh. Ang sabi lang, wala raw sila, hindi kahit kailan na, wala silang alam.
Mm.
Basta ginamit lang daw yung lisensya nila. Eh, mahirap naman yung ganun.
So selective po sila, no?
Mhm, mhm.
Parang, oo.
Selective eh. O, sabihin nila lahat. Eh, nasakop naman nila nung panahon ng dating dispensation.
Mm.
Doon sila lumaki eh. Kaya marami silang nakausap na tao dyan at marami silang dealings.
Mm.
Okay.
Meron silang binigay na ibang example ng kanilang pagdi-deal kay Usec Bernardo.
Mhm.
At pero hindi lahat sinasabi talaga, pili-pili lang nila yung gusto nilang idiin. At kahit sa mga congressman, ayaw nila sabihin lahat at sa mga senador.
Mhm.
Ito, Ombudsman, nakita nyo naman pati yung mga proceedings na nangyari sa Senate Blue Ribbon. Meron ba nakita kayong, uy, pwede tong state witness, ha?
Oh, kinonsider niyo ba siya?
Doon sa mga resource persons, hindi.
Mhm.
Wag na natin consider mga...
Sa totoo lang, hindi ko napanood kasi yung mga initial hearings ng
Opo. Mm.
Senado.
Senate Blue Ribbon Committee. Na-involve lang ako dyan nung naging issue na yung pagiging state witness.
Opo.
Mhm.
Doon lang ako na-involve. Kaya all facts leading to that, hindi ko napanood yan.
Mm.
Kasi we were also busy with other cases within the DOJ. Alam niyo naman, marami
Mhm.
Mm. Opo, opo.
kami trabaho ron. So the deadline is always yesterday.
Naintindihan po namin yon. Oo.
Mhm.
Pero doon ba sa nakikita nyo, kung yung prinsipyo, Weng, ng least guilty ang pag-uusapan, yung bang mga nagpahiram lang ng lisensya, pwede bang umubrang mga state witness yan?
Least guilty. State witness.
Pwede yan, pwede yan.
Mm-hmm.
Kung sila yung least guilty, di ba?
Mhm.
At yung kanilang testimony is so necessary to cause the conviction of people.
Mm.
Yun naman talaga yung sinasabi dyan eh. Of course, papayag ako dyan pag may full restitution.
Mhm.
Mm-hmm.
Yung full restitution sa akin, ano yun eh? Hindi na pwede i-bargain yun.
Non-negotiable, ano?
I
Oo.
Mhm.
cannot wait for the courts to rule on the civil liability.
Oo, oo.
Dahil ang nangyayari dyan, kakalimutan lang eh. Sa dulong-dulo.
Mhm.
Mm-hmm.
Paano?
Dapat siya sa simula pa lang, ilabas mo na, isoli mo na to show good faith para magkaigi.
Okay. Magkano yung
Ha?
Ombudsman, magkano yung tinitingnan nating full restitution na sinasabi ninyo?
100% kasi, oo.
Kaya nga, so, sino magkukwenta nun?
Yung kaya natin kunin pa sa kanila.
Oo.
Pero yun nga, 100% ng gusto natin.
Oo.
Kasi hindi naman kanilang pera yan.
Mhm.
Pera ng taong bayan yan, di ba?
Mhm.
Okay, kasi meron panukala si Senator Ping, di ba, Weng?
Oo.
80%? Yung 20, sige, bulsa mo na.
Oo. Sa'yo na. Pero yung 80% soli mo.
Possible yan. We can consider that, Joel.
Pwede ba yon?
We can consider that.
Mm-hmm.
I will seek the advice of Senator Ping about this.
Mhm.
Ginagalang ko siya bilang senador at bilang investigador ng bayan.
Mhm.
Pinakamagaling niya mag-imbestiga sa lahat.
Mhm. Pero yung 80% na restitution na gano'n, Secretary, pang plea bargain yun eh. Kasi hindi full.
Oh, plea bargain yan, plea bargain nga
Exactly.
Oo, plea
Exactly.
yun. Oo.
bargain.
Ano yan?
Oo.
Mm-hmm.
Kaya nga yung restitution has to be part of the deal all the time. Ano yan eh?
But that...
Eh, sinasabi ko nga, pag ang tao na nakawan ng cellphone at sinabi ng pulis, andito na ho yung, nahuli na namin yung nagnakaw ng cellphone.
Mm-mm.
Pag nagpunta ka ng presinto, ano hihingin mo? Yung cellphone mo, di ba? Pag binigay, sinoli sa'yo yung cellphone mo, gusto mo na umuwi, sasabihin mo, hindi na ako magdedemanda, kukunin ko na yung cellphone ko.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Di ba ganun kasimple yun?
Yes.
Okay.
Oh.
Kahapon kausap namin si Assistant Ombudsman Clavano at binanggit niya sa atin yung mga panuntunan doon sa paglalabas ng SALN, Weng, ano, ha?
Mm-mm.
At ang Senado nagbanggit na na Willing din kami.
Sabi.
Ilan? So, 5 senators yun. At si Senator Robin Padilla, siya na nauna at pinakita niya yung kanyang SALN.
Nilabas, oo.
Ang House, ganun din.
House.
Sasabihan daw yung mga miyembro. Siguro tayo naniniwala tayo sa leadership by example, Weng. Ano?
Oo.
Si Pangulong Bongbong Marcos nga sabi, kung kakailanganin, eh, ilalabas natin yung SALN.
Ibibigay niya SALN niya.
Kayo ba, Ombudsman Boying?
Oo, ano yan eh. Joel, lahat ng kawani ng gobyerno, kahit ano pang branch ng government yan, dapat may obligasyon yan na maglabas ng SALN pag hiningi hiningi ng requesting party following the rules of disclosure.
Opo.
Pero ang pwede mo naman i-redact dyan, yung ano lang, yung some private details na naman na pwede mo i-redact dyan sa totoo lang eh. Yung exact address kasi baka kuyugin o baka, di ba, ma-lynch. At yung name ng mga batang mga anak, yung mga minor children, yung signature, yung siyempre, di ba, yung mga ganun lang ang nire-redact mo, pero lahat yan, fair game yan.
Opo, opo.
It is a law that's meant to establish accountability, and it's a law that's supposed to be a lifestyle check mechanism.
Okay.
I'm sure kayo din, willing kayong pakita yung SALN ninyo, Ombudsman.
Siyempre, ang dami ko na final yan.
<laughs>
Pampito ko ng gobyerno pampito ko ng posisyon sa gobyerno to, Joel eh.
Oh. <laughs> Opo, opo.
Oo, congressman pa lang eh.
Seventh position ko na to.
Oo.
<laughs>
Eh, Ombudsman, ganito, yung lifestyle check.
Oo.
Na kaninong poder ba talaga yung lifestyle check sa mga taga-gobyerno?
Yun nga, kailangan, ay, ang gusto ko mangyari dito, crowdsourcing, tutuusin mo. Yung mga kapitbahay, sabihin nyo sa amin kung ano nakikita nyo.
Oo.
Kung tingin nyo ay sobra naman tong tiga rito sa amin sa gobyerno na grabe ang buhay.
Mm.
Di ba? Ano yan eh, kasama yan, dapat natin malaman. That is the ultimate tool. In fact, I advocated this 25 years ago or 24 years ago when I was in the Senate with the Senator Loy as Chief of Staff.
Mhm.
Eh, spokesman ako ni Pangulong Erap noon na nakakulong ng panahon na yun. Yun ang ina-advocate ko talaga nung araw pa.
Okay.
Lifestyle check. Okay, balikan ko lang ang SALN, Ombudsman.
Yes.
Halimbawa po, humingi ako ng SALN ninyo, binigay niyo sa akin. Kasama po ba do sa permission ay pwede kong i-post sa social media ang SALN mo? Hindi.
Eh, yun ang ibang usapan,
Mm.
Bawal yata yun.
Weng. Kasi nga,
Bawal yun, Weng.
Mhm.
Oo.
ano yan eh, kung investigative journalism, okay yan.
Mm.
Ang Supreme Court nga, pag nag-post ka ng pleading sa ano, didisbar ka eh.
Mm.
Pag nag-post ka ng pleading sa Facebook, pwede ka ma-disbar ng Supreme Court.
Mm.
Kaya mag-ingat din naman tayo kasi ang social media can be very unfair and it's one-sided and it's usually a tool, ginagawang tool yan, tawag dyan, Weaponized yan eh.
Iyon. Mm.
Wine-weaponize nila.
Yes.
Kaya well, yung mga ganyan, hindi dapat ginagawa yan.
Okay, so bawal.
Kung gusto niyo lang kami mag-publish, ipapublish namin, pero wag kayo ang magpa-publish niyan.
Bawal 'yon, bawal. Okay.
Hindi ho mabuti yon.
Yes.
Alright. Ombudsman, mapapadalas tayo ah. Lalo't ang hinihingi ng taong bayan ay transparency.
Ombudsman, thank you.
I hope you wouldn't mind pag tatawag-tawagan namin kayo.
I think this is the first time na nakipag-usap ang
Ah.
Ombudsman?
Ombudsman sa media na ganito kadalas
<laughs> Opo.
<laughs> Opo.
at ganito kaaga in the term.
Thank you, sir. Oo. Opo.
And I intend to do that for the next 7 years.
Very good.
Wala akong aatrasan dito. I will answer all the questions that I can answer. Wala ho tayong aatrasan dito.
Yan.
Ombudsman, mag-ingat ka. Salamat sa oras.
Sir, thank you.
Thank you.
Maraming
Salamat po.
Morning.
Salamat.
salamat po.
Ombudsman Jesus Crispin Remulla, mga kapuso, oras natin, alas 8:50.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.